Welcome na naman sa panibagong vlog. At kakagising ko lang. Ayan oh, si Posty ah. <laughs> Masaya na naman siya. Eh, nakagandahan tong may aso ka, di ba? Ang aso kasi, uh, sabi nga, mm, gumising kang bad trip, bumalik ka sa bahay na pagod na pagod, at, uh, at wala sa mood. Pag sinalubong ko ng aso, ano eh, lagi silang masaya eh. Ayun yung, ayun yung kagandahan pag may aso, di ba? Laging may sasalubong sa'yo na masaya. Katulad niya, masaya yan. Kanina pa nagagaganon yung buntot niya eh. Di ba? <laughs> Ayan ah. <laughs> Gusto niya makipaglaro na kagad oh. <laughs> So, magsasapatos na ako. Ayun, uh, nasabihin pala ako, pag ano, sa mga subscribers ko, kung may, kung Pilipino kayo, uh, comment kayo sa ano ko, sa video ko, kung taga saan kayo, o nandito rin kayo sa Italy, o sa ibang bansa. So, ayun. Uh, mukhang maganda yung resulta ng aking last vlog eh. Uh, ayun nga, uh, nakwento ko yung naigala ko kayo dito sa bahay. So, ngayon naman kukwento ko yung paano, paano rin kami nakakuha. So, ayun, kukwento ko sa inyo. Tapos nalimutan ko palang sabihin sa inyo na ano, uh, dito kami pala sa, sa first floor pala kami nakatira. Ang gandahan ng first floor. Ayun, siyempre alam mo niyo naman tayo mga Pilipino. Uh, madami, minsan madaming <laughs> bisita. So, wag maingay, walang problema sa baba kasi yung baba nito negosyo. At uh, nalimutan ko palang pakita nyo sa inyo yung garage. So, mamaya na yun. At lalabas muna kami dito. Baka dito na to umihi sa carpet. Let's go! So, nandito na kami sa park. Kasama ko si Posty. Ay, medyo windy. Paikot-ikot kami na aso na to. <laughs> So, ayun, lakad-lakad muna kami dito. Habang sina Missus tulog pa. Siyempre, enjoyin muna nila yung ano, ano, Sunday. Kasi pag Sunday dito, nagpapahinga yung mga tao. Eh, alam niyo naman si Missus maraming trabaho yun. Bukod sa may trabaho na sa mga bahay, eh, may trabaho pa yun sa sariling bahay namin, di ba? So, hayaan natin siyang magpahinga. Gandang bulaklak, oh. Nakakatuwa yung mga aso, oh. Kagaya ni Posty, kagaya ng aso namin nandun sa kabilang parte. Medyo madulas yung ano, semento. Umulan kasi kagabi. Ay.
Posi. Hey. Andito na ako sa bahay. Pagkatapos ng maglakad-lakad sa park kasama yung aso. Kain muna ng umagahan, di ba? Para siyang pandesal na may itlog sa loob. Mm. Tapos meron din dito lumpia. Bale, yung lumpia na to, ano, tinda to ng Pilipina dito sa amin, sa Perugia, Italy. Mm. Nakakain ka na ng isa? Apat yung laman ng ano? Ah, apat pala. five euros.
Yung kagabi lima.
Magkano ang ano? Ilan?
Cinque.
five euros. Apat na fresh lumpia. Ayan. Ang gising na rin si Kuya. Siyempre si Missus Ayan, si Basti. Kainan muna kami, umagahan. Good morning sa inyo. At ayun, tapos na kami kumain ng umagahan. So, hinantay ko lang si Missus nagbibihis na. At hindi ko pala napakita sa inyo yung barko. Ayan ah. Ako naglagay ng mga ilaw na yan. Nalagyan ko ng table dito. Pero itong table na to, binili namin to. Meron tayo ditong ano, Don Papa. Ayan. Nabili ko to sa Pilipinas, Don Papa. Kasi dito sa Italy, alam mo yung magkano to? forty euros to dito. Magkano yun? Ah, uh, magkano yun? six, six, one, two. Ah, halos ano, tatlong libo yata. Basta. Ayan. Pero sa Pilipinas, one thousand na lang to pesos. Ayan, yung isa medyo mahal. Ito, one two yata ang bili ko dito. Yung red na Don Papa. Yan. Uh, mababasag pa. Ayan, oh. Yung red na Don Papa. Medyo mahal din dito. Mga nasa forty-seven, halos, halos fifty euros. Halos ano, ah, three K. <laughs> Pero sa Pilipinas, one two lang yan. one two pesos. Tapos yung berde, uh, one thousand. Ayun, ready na si Missus At ayun nga, kung may bahay kayo dito, kailangan, eto, trabaho, syempre. Kahit Sunday, uh, part-time kami. Kami dalawa maglilinis kami ng parlor. So, ano lang naman yun, isang oras at kalahati. Kaya, let's go. At ito yung elevator namin. Pero sa first floor lang kami. Pwede hindi na rin ako mag-elevator, pinakita ko lang sa inyo. At ngayon, dadalhin ko kayo sa garage. Hindi ko pala napakita sa inyo yung garage namin dito.
Ito yung garage namin. Medyo malaki yung garage namin kasi yung may-ari ng bahay namin dati, meron siyang negosyo ng mga tela. So, meron siyang malaking sasakyan. Kaya yung garage namin mataas kumpara dun sa mga ibang garage mabababa. Andito yung mga bike namin, yung motor, yung kotse pag nagkakotse na. <laughs> Ayan. Diyan nakatambak yung mga pambenta ng anak ko sa online. Ayan, mga binibili niya yan sa ukay, tapos binibili, binebenta niya sa online. So, ayan. Ayun, papasok na kami ni Missus sa part-time. Hey!
Che
Che, mag-hi ka naman!
Hi guys.
<laughs> Ay, andito na kami sa sentro.
Sakit sa ulo ha.
Ito yung sentro namin. Ang ganda na. Mga lumang building. Lamig ngayon sa sa ulo. May hangin na ano, ano na, ang hangin. Pero pag nasa initan ka naman, mainit ang jacket. Ayan, start na sa work. Diba? Ayan, pag may ano ka, pag may bahay ka dito sa Italy, katulad ng mga ganan, family, kailangan mo, siyempre, medyo damihan yung trabaho. Pero huwag mo naman papagurin yung sarili mo, di ba? <laughs> Kasi pag napagod yung sarili mo, eh, mahirap na. Lalo kayong magkakasakit o ano man mangyari. Ano lang, kalma lang. Yan. Katulad ng trabaho namin ngayon, uh, ano lang to, uh, isang oras at kalahati lang. Tapos yun, uh, kasama na kami, family, di ba? So, yun, okay na, ready na ako. At part-time muna tayo. Let's go. At ayun, tapos na kami magtrabaho ni Missus Sarado ko na lang yung mga bintana. Yan ang extra namin trabaho dito sa Italy. Dito kami kumukuha ng ano, alam niyo yun, uh, katulad ngayon, bumili kami ng rep, ng bagong rep. Dito kami kumukuha ng pera, pambayad. Kasi ginagawa namin, katulad ng rep, uh, walong buwan namin ng hulugan, gano'n. So, yung sinasweldo namin dito, doon mapupunta pambayad ng mga rep. Kasi meron naman talaga kaming mga trabahong mga steady na. Katulad ko, ako nagtatrabaho sa isang pabrika. Tapos si Missus, nagtatrabaho siya sa bahay. Naglilinis ng bahay. Ayun. Ah. Kaya, syempre, may mga pambayad naman kami sa upa, sa bangko, ganon. Kaya ganon yung ginagawa namin, yung kikitain namin dito sa part-time, binibili namin ng mga gamit sa bahay. Katulad ng mga ano, yung mga T V. Siyempre pag nasira, at least meron kaming <laughs> pang ano ulit na pangkuha ng mga gamit. Panghulugan, di ba? Ay, chinecheck ko na lang yung mga buhok. May natitirang konti. At uwi na kami. Grabe, ang daming tao ngayon dito. Puno. Puro turista. Pero may pila papunta dun sa loob ng, ayan. Diyan kinakasal kasi sa loob niyan. Siguro may mga activities na gagawin sila. Ayan. Ay! Nandito na kami sa bahay. Pagkatapos ng isang oras at kalahating trabaho. Ay, mag-iinit naman ng ulam. Sumasakit daw yung ulo ni Missus sa lamig. Meron kami natirang isda dito. Ayan. Tsaka, eto, sinigang na hipon. Wow, di ba? Saktong-sakto sa malamig na panahon. May okra yan, may labanos. Hmm. Init na natin at para makakain na kami. So, ayun, uh, kwento ko pala sa inyo kung paano kami nagkabahay dito sa Italy. Habang iniinit ko yung ulam namin. Ah, uh, bale ganito yung nangyari. Kumuha kami ng tao na mag-ayos talaga ng lahat-lahat na ng bangko, ng ng mga papeles na kailangan pag yung sa mga pagbili ng bahay kasi mga documents namin kailangan din. So, ayun, uh, bali nakadalawang try kami nung una. <laughs> Tapos, alam mo na, nabigo. Uh, basta sabi nga, di ba, try lang ng try hanggang sa uh, mag, ano, mag-success. So, hanggang ng pangatlo, kasi nung una, may mga utang pa kaming nakita yung bangko, nakita ng bangko. So, hindi kami nabigyan pa ng bahay. Tapos, nung pangatlo na, nabayaran na namin yung utang. So, ayun, hanggang sa tumawag sa amin yung, yung tao na nag-aayos ng, nag-aayos ng yung pinalakad namin. Bale, ayun din, ayun na yung binabayaran namin. Bale, siya na yung napunta ng mga bangko. Pwede naman din, pag bibili kayo ng bahay, pwede naman din kayo yung pumunta mismo ng bangko kayo. Tanong nyo kung kung maaprubahan kayo pag kukuha ng bahay. Kasi may mga kaibigan din ako na rumekta sila mismo sa bangko. Eh, kasi kami ni Missus, alam nyo naman, may mga trabaho kami, super busy, absent dito, absent doon. Kaya kumuha na lang kami ng tao na mag-aayos. So, ayun nga, naayos nung Nice nung kinuha namin na tao na yon at sinabi nila sa amin na uh, mag-umpisa na kaming humanap ng bahay. Ayun, at nakita namin tong bahay na to. So, ayun, may nakatira dito ng dalawang matanda, mag-asawa. Hindi naman masyadong matanda, siguro nasa mga sixty. So, yun nga, lumipat, gusto na daw nilang lumipat ng bundok, doon tumira. Kaya binenta sa amin to. Dati itong one hundred twenty-five o one hundred thirty, nabila, natawaran namin ng ano, uh, one fifteen. So, ayun, uh, salamat naman na na-approvean kami ng ano ng bangko. Kumbaga, ayun yung utang lang naman yung pinambili namin dito. Ang kinag kinagandahan lang noon, syempre, ah, uh, ayun yung utang na maganda, magandang pupuntahan na kaysa naman na utang ka na wala ka namang gagawin, di ba? Eh kami, umutang kami ng pera para, ayun, sa pambayad nito, hindi na kami ngayon umuupa. Kasi nung umuupa kami, halos bumabayad yata kami ng seven hundred. Ganun kalaki yun. Eh, nung nagkaroon kami ng bahay, ang binabayaran lang namin sa bangko, four hundred. Bale, alam nyo yun, three hundred na bawas. Tapos, pag, nag, pag nagtagal-tagal, sa amin na. Sa amin na itong bahay. Yung, kumbaga, no, sa amin naman talaga yung bahay na to. Kumbaga, bayad na, di ba? Yun lang yung kagandahan ng, ng sa mga bangko-bangko na ganan. Uh, maliit lang yung binabayaran mo. Yun, sa'yo na, pag nagtagal-tagal, di ba? At ayun, kain muna kami. At yung bunso namin may laro mamaya ng basketball. So ayun, kain muna kami at para makapagpahinga. Tapos mamaya, nood kami ng basketball ng bunso namin. Ayun, ready na ang aming tanghalian. Wow! <laughs> Sinigang na hipon. At ready na rin ng mga bata, ready na rin si Missus And thank you Lord sa masarap na tanghalian. Let's go!